May isang content creator na hanggang ngayon kinokontent ako at kung ano-anong masasamang sinasabi sa akin, and yung mga information na yon ay galing dyan. Galing sa best friend ko. Brutal na brutal po talaga. As in, brutal po. Grabe. Kung mapapanood and mababasa niyo po dyan sa mga contents, grabe po yung pambabalahura na ginagawa nila sa akin na pamilya ko apektado na. Pero still nananahimik po ang pamilya ko kasi iniingatan niya po yung image ko sa school namin kasi ambassadress po ako. Tapos ako din po ang nakikiusap sa pamilya ko na kung maaari lang, wag na kasi ayokong humaba po eh. Kaso ganito po ang ginagawa nila sa akin paulit-ulit, sir. Pati pag-aaral ko po naapektuhan. Minsan, hindi na po ako makabangon kasi iniisip ko, especially po during nung time na nagpo-post siya. Grabe po yun. Kasi <clears throat>
Yan.
magpo-post po siya madaling araw, sir. Tapos, lahat-lahat yun, iniisip ko na, la, baka ano naman kaya ang ipopost niya, la, ano na naman kaya ang pagkakamali ko noon ang babalik-balikan niya.
Ma'am Edith, magandang hapon po.
Ah, good afternoon po, Sir Raffy.
Well, kasong cyber libel po yan kung totoo po yung sinasabi niyo. Sige po, pakikwento po ma'am yung nangyari.
Yes po, sir. Um, ah, nangyari po ito nung April pa. Tapos hanggang ngayon po, wala pa din pong tigil.
Mm-hmm.
So, student po kasi ako sa, ano, sa Bicol. Um, student, a vlogger po, uh, small small vlogger po, small content creator.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And yun, uh, nag-start po lahat doon sa best friend ko. Nagkaroon po kami ng uh, misunderstanding. Nung time,
Ano pong paninira mga ginagawa po sa inyo sa social media?
uh, kinakalat po yung mga privacy ko, sir. Yung mga ano, yung mga picture ko, tapos ginagamit yung past mistakes ko uh, laban sa akin ngayon.
Ano po yung mga, mga pictures po na pinopost niya sa inyo?
Uh, kasama po yung ex ko. <laughs> Nakakahiya nga po kasi hindi naman na dapat madadamay pa.
Okay. So may, may caption ho ba pag pinopost niya po yung picture niyo at saka kasama yung boyfriend niyo?
Yes po, may mga captions po, and yung mga una niya pong post is um, nakapangalan po sa akin. Tapos yung mga picture po na pinost niya, inedit niya. Um, parang inedit niya po, pero still kita pa din po na ako yon.
Ah.
And yung mga picture po na pinagkatiwala ko sa kanya, kinalat niya din po yun kung kani-kanino niya sinend.
At ano po naka, nakalagay sa caption?
Mga sobrang lalala po, sir. Um, marami po ako ditong copy ng mga post niya.
Okay. Okay, so so paninira po. Nag-post siya ng picture na pinagkatiwala niyo sa kanya at at uh, walang pahintulot sa inyo, pinost niya at nilagyan niya ng mga masasamang caption. Tama po ba?
Apo, even our conversations po, private conversations, pinost niya din po.
At yung mga private conversation, yun, yun ba yung mga sensitive?
Na pinag-uusapan.
Yes po, mga sensitive po, sir.
Okay. At yun po'y pinost niya. Attorney J V, pasok ba ito sa cyber libel?
Yes po, Idol. Idol, pag ang mga ipinost po laban dito kay Ma'am Medith Barcelonia, eh mga paninira sa kanyang puri, sa kanyang reputasyon at sa kanya pong pangalan at ginawa po ito online, ito po ay pwedeng uh, magresulta sa pagkakaso po ng tinatawag na cyber libel. Mabigat po yung parusa natin dito. In fact, plus one degree po kumpara po sa ordinaryong libel lamang. At doon po, nabanggit din po ni Ma'am Medith na pati ata yung mga conversations nila,
Mm-hmm.
Yes po.
private conversations, eh ibinulgar or inexpose.
Yes po.
Kung etong mga conversations po na ito ay may naglalaman ng mga personal sensitive information, eh pwede rin pong managot etong uh, kanyang best friend ng malicious disclosure o di kaya unauthorized disclosure na pinaparusahan naman po ng ating Data Privacy Act.
Ayun, okay. Ma'am Christine, magandang hapon.
Good afternoon po, Sir Raffy. Um, matagal na po yan. And yes, may alitan po talaga kami.
Okay.
Pero hindi po ang nagsimula ng alitan namin. And matagal na po yan. Marami na po silang naisabi na may nagtatago daw po ako, may kaso daw pong nakapile sa akin, lahat-lahat. Wala naman po eh. Kasi ako po, matagal na po ako nag-consult sa lawyer. June pa lang, first week na asikaso na po yan. Hanggang ngayon, naghihintay po kami, wala.
Ah, okay. Eh, siguro po, baka um, pinag-isipan pa po ni uh, Medith, kaya nga po kumonsulta sa amin kung ano po yung magandang gawin. Pero ang tanong ko naman po, ano, ma'am, nakikinig ka kanina pa. Ah, totoo ba na nagpo-post ka ng mga pictures uh, niya kasama yung kanyang boyfriend at may mga captions na hindi maganda? Tama ho ba yun sa social media? Pinapost niya?
Nag-post po ako admittedly na involved talaga yung name niya, yung about po sa ayaw niyang tulungan kasi charity vlogger po siya. Ayaw niyang tulungan yung batang may hydrocephalus kasi daw po dapat na iba-vlog at nakikita.
Okay. Kung ayaw niya pong tulungan ang isang tao, eh, yun po ay karapatan naman niya. Siya po ay masisira doon. So, wag niyo na po siguro i-post yung mga ayaw niyo po sa kanya.
Um, nagkaroon po kasi ng issue regarding dun. Pero yun lang po ang alam kong...
Ano po?
Ah, regarding po doon, yung conversation, sobrang linaw po doon na sinabi ko na hindi, hindi kaya ng community at hindi ko kaya, especially ako, kasi nag-aaral po ako, hindi ko kaya tumulong ng ano, ah, medical support. Kasi saan naman po ako kikit-kit niyan, eh tinutulungan din po ako. Tapos po, um, nag-message po sa akin yung, ano, yung nanay na kahit pang grocery lang ibigay ko. So nagpadala po ako ng five hundred pesos pang grocery. Tapos yung nanay po, nag-video po siya ng pasasalamat sa akin. Tapos yun na po yung ginawa niyang big deal. And hindi din po nag-start doon ang lahat. Nag-start po doon ang lahat. Sabihin mo be, yung nag-start ang lahat. Nung nakunan ka, di ba? Nakunan ka. And pinuntahan kita. Pinuntahan kita para alagaan ka, para alalayan ka dapat, di ba? Tapos,
Wait, wait Diyan po ako magre-react. Wala pong pag-aalaga nangyari sa akin. Though siya po ang nag-offer, pumunta po siya ng galing Thailand.
Pero pumunta ako para alalayan kita.
Ginawa niya po ng kwento ang boyfriend ko.
Hindi, hindi ka nagsabi na pumunta ako, pero pinuntahan kita kasi mahal kita.
And sinabi ko din sa yung partner ko, kung
Pwede ho ba pagbatiin ko na lang po kayo kaysa magkasuhan pa, uh, Miss Christine at uh, Miss Medith? Total, magkaibigan pala kayo, best friends pala kayo.
Sa akin po, Sir Raffy, actually, kaya po natagalan talaga po yung pagpunta ko dito kasi pinag-iisipan ko po talaga eh, kasi sobrang tagal ng naging pagkakaibigan namin.
Opo.
Diyos ko, four years, pinagkatiwala ko sa iyo lahat. Lahat, lahat, pati ikaw iniingatan ko.
Did I not give it to me?
Alam mo yan kung gaano kita, ano, gaano kita, gaano kita minahal.
Yan. Eh,
Pinag-iisipan ko po yan, sir, noon. Pero ilang months eh, ilang months na nahimik po ako, hindi ako nag-react.
what will it take para kayo po ay magkabati na, makalimutan niyo na po yung mga nakaraan niyo hindi maganda?
Hindi po, sir. Ipapakulong ko po siya kasi marami pong nadamay, sir. Ang dami niyang dinamay ng mga tao.
Uh-huh.
Pati yung hanggang ngayon po, may isang content creator na hanggang ngayon kinokontent ako at kung ano-anong masasamang sinasabi sa akin and yung mga information na yon ay galing dyan. Galing sa best friend ko.
Uh, hanggat patuloy po yung paninira po laban dito kay Ma'am Medith Barcelonia, nasisira yung kanyang pangalan, yung kanyang reputasyon. Bawat post po, idol, isang count po yan ng cyber libel. Kaya marami po yan, maraming kaso po ang pwedeng isampa ni Ma'am Medith Barcelonia.
Sir, attorney, brutal na brutal po talaga. As in, brutal po. Grabe. Kung mapapanood and mababasa niyo po dyan sa mga contents, grabe po yung pambabalahura na ginagawa nila sa akin na pamilya ko apektado na. Pero still nananahimik po ang pamilya ko kasi iniingatan niya po yung image ko sa school namin kasi ambassadress po ako. Tapos ako din po ang nakikiusap sa pamilya ko na kung maaari lang, wag na kasi ayaw kong humaba po eh. Kaso ganito po ang ginagawa nila sa akin paulit-ulit, sir. Pati pag-aaral ko po naapektuhan. Minsan, hindi na po ako makabangon kasi iniisip ko, especially po during nung time na nagpo-post siya. Grabe po yun. Kasi <clears throat>
Okay.
magpo-post po siya madaling araw, sir. Tapos, lahat-lahat yun, iniisip ko na, hala, baka ano naman kaya ang ipopost niya, hala, ano na naman kaya ang pagkakamali ko noon, ang babalik-balikan niya. Grabe po yung trauma, grabe po yung anxiety na binigay niya sa akin.
Okay. Al- alam mo, alam mo, Ma'am Ma'am Medith, uh, attorney, uh, I think talaga ito si Ma'am Medith, uh, she really needs help. Tulungan ko po kayo, ma'am. Uh, unang-una siguro ang magagawa natin, uh, Attorney J B at uh, Rio dyan, um, ipakonsulta natin si ma'am sa isang psychologist para mabigyan siya ng intervention. Kasi uh, yung pambubuli sa social media, hindi biro yan na ma- maraming mga taong nagkakatrauma dyan at uh, napupunta pa sa hindi tama yung later on ang nagiging uh, result.
Yes po.
So we have to help Ma'am Medith. At kung gusto niyo po talaga magsampa ng kaso, sige po, kami pong bahala, sasagutin po namin lahat po ng mga gastusin sa pagsasampa ng kaso.
bilang tulong po sa inyo. Uh, nakikita ko po, parang hindi lang po cyber libel yan, parang bullying, cyberbullying. Tama ba, Attorney ano, J V?
Yes po, Idol, kung na, mapapatunayan po ni uh, Ma'am Medith na siya po ay talagang pinagkakaisahan, no? Madami pang ibang mga idinamay laban po sa kanya, lalo't siya po ay nasa eskwelahan, eh pwede na rin pong pumasok na bullying po yung pinaggagawa po uh, dito kay Ma'am Medith.
So pwede pagsabayin yun, yung sa bullying at saka sa cyber libel, yung kaso.
Yes po, Idol, pwede po yan. Uh, patong na pa, patong-patong po na kaso, bullying, libel, kasama na rin po yung violation of the Data Privacy Act.
So Miss Christine, kung ako po sa inyo, baka pwede pong pakitigil na muna at pakisabihan po lahat ng mga kaibigan ninyo na nambubuli po kay Ma'am Medith, itigil na po muna dahil babalikan po kayo ng batas at kami po ang mismong tutulong kay Ma'am Medith para siya po makakuha ng hustisya.
Hindi ko po yung kasalanan. Sa akin niya po sinisisi, sir.
Uh, siyempre ma'am, naawa.
Tinan niyo po sa akin, marami po siyang sinasend sa akin. Tapos sabi niya, binibintang niya po sa akin. Ang sa akin naman po, kung ibibintang niya, patunayan niya. And sinabi ko na po matagal sa kanya, kung gusto niya magkaso, magkaso siya kasi haharapin ko, sa, haharapin ko siya sa kahit saan na korte.
Tama nga naman, karapatan niyo po na sagutin ang patunay.
Idol, idol, ako po, pribadong tao po ako. Wala po akong connection sa kahit sinong reactor, um, mga kung kani-kaninong mga nag-YouTube live. Siya po, ilan po ang reactor niya? Araw-araw po ako binabalura. Pokpok daw po ako, wala daw pong kwenta yung magulang ko. Pinabayaan daw po ako ng magulang ko, nagpalaglag daw po ako.
Ay.
Sinasabi nila na nagpalaglag ako. Hindi po nila alam kung pwede lang mamatay lang ako ng araw na yun.
Ha?
Tapos anong ginawa niya po?
Okay.
Ginawa niya po ako una ng kwento eh, kaya nagalit ako sa kanya.
Teka muna.
Ang sabi niya po, tinutulungan niya ako financially.
Ah,
May gusto daw po sa kanya yung boyfriend ko. Sa akin po yung boyfriend ko, wala yung problema eh. Kasi lalaki lang yun. Wala, eh, hindi, sa akin po, wala po akong ano sa lalaki.
sino si Christine?
Hindi ako magpa- Pero yung part po na sinasabi niya na sinisiraan niya ako ng kwenta, ginawa niya po po ako ng kwenta sa foundation na ang dami niya daw pong tulong sa akin.
Okay. Okay. So parang lumilitaw, pareho kayong nagsisira sa social media. So parang baka pwedeng quits na lang, Miss Medith at Miss Christine.
Actually po, sir, never po, never ko po yan siniraan, sir.
Eh, quits na lang.
Kung may mga nagbabash po dyan galing sa mga reactors ko, siya po ang unang nag-post sa akin. Siyempre po, mga supporters ko yun, ipagtatanggol at ipagtatanggol po nila ako. At saka siya po ang kumontak sa, ano, sa isang supporter ko. Siya po ang nagkwento ng lahat, pati paninira sa akin, may sakit daw ako, addict daw ako.
Okay.
Lahat ng mga yun po, andito sa akin ang conversation, pero umatras po, umatras yung witness ko.
Okay.
Pero lahat po yun, lahat yung conversation nila, finorward po yun sa isang community ko.
Okay. Kung tama po yung sinasabi ni uh, Miss Christine, uh, meron din po siyang punto dahil may narinig ako na nakunan, tinulungan, kahit hindi, et cetera, et cetera. So, uh, Attorney J V, uh, after the show, baka pwede natin silang uh, uh, pagbatiin talaga uh, kung pwede kasi magkaibigan pala sila dati, di ba, Attorney J V? Plus, Uh, pareho naman sila, both sides, eh, nagkaroon ng pananakit laban sa isa't isa uh, sa social media. Uh, let's see kung pwede natin silang pagbatiin, Attorney J V. And then give them advice kung ano yan.
Sige po, Idol. Yes po, Idol.
Pieces of advice is really necessary. And then kung sino sa kanila sa tingin mo ang nabubuli dyan, Rio, dyan sa R T I A, uh, bigyan natin intervention, bigyan natin professional help.
Yes po. Yes po, idol.
Okay? Yun ang importante. Miss uh, Medit at Miss Christine, huwag niyo ibaba ang telepono at uh, kausapin kayo ni, ano, ni Attorney J V at ng R T I A.
Yes, sir.